Hold up. When did
Good morning! Hi guys! So for today's video, for vlog pala, samahan niyo akong bumili ng tubig at saka magpagas. Baka bumili rin ng ano, lutuin namin mamaya for lunch. Alright guys, ciao! See you later. Bye! Boom! Dito na ako sa may refilling station. So, papagas. Magpapa-refill tayo ng tubig. So, tatlong 5 gallons. So, 15 gallons siya. So, samahan niyo ako. Okay, buksan ko yung pintuan sa likod. One moment. Patayin ko lang to. Bro. Ito. Kunin ko yung susi, guys. Wait lang. Check ko kayo. Ayun guys, ito na yung tubig. Kunin ko lang mga tubig. Ayan, 1, 2, and 3. Okay. Sasarado ko lang to. At balikan ko kayo. Okay? Guys, isang 5 gallon. Okay. Ayun, so ko lalagay isa dito. Nahulog yung GoPro. Sorry guys. Ayun, sa tatlong bote. Sarado ko na. Boom! So guys, ngayon ay pupunta tayo ng naiwan ko pala cellphone ko, yari tayo. Sabi ko, ba't parang hindi gumagana yung Apple Watch ko? Yung pala, <laughs> naiwan ko yung cellphone ko. Yun lang guys, pag tumatanda na. So, gano'n na lang siguro ngayon. So, punta na tayo na seafood. Ano pa ba? I guess wala na, no? Yun lang, seafood. Oh, papagas pala tayo. Yun, samahan niyo ako guys. Short, ano lang to, short vlog lang to guys for this day. Alright guys, see you later. Mag-drive tayo. Bye! Siguro samahan niyo ako mag-drive. Dashboard on! <laughs> Wait lang! Ayun! Yun guys, mag-freeway tayo. Punta tayo ng Seafood City. Ano yun? Bilihan ng mga Filipino foods. After nun, magpapagas tayo. Ayos. Okay, left turn tayo dito sa Sherman Way. Time check, 9:39 a.m. Oh, tapos na yung first errands ko. Bumili ng tubig. Second ko siguro ay, ano ba? Bibili ako ng tokwa. Hindi ko pa alam eh kung ano bibili ko sa Seafood City. Siguro tokwa na lang. Tapos dadaan tayo, papagas tayo. After magpagas ay bibili pala ako na ano, kahit half pound na na chicharones, pansisig. Yun. Pwede na yun, kahit yung tokwa bukas ko na lutuin para may stock. Yeah, Seafood City guys. So abang-abang lang tayo sa stoplight ngayon. Yun, let's go! Oh, ingay na no. Ah! Hindi ako pag right turn. Ayun, right turn. Pasok tayo ng freeway guys. Itong freeway na to, 405 North. Yeah, 405 North yung papasukan natin. Tapos exit tayo ng Nordoff. Saglit lang naman to. Mas mabilis kasi dito eh. <clears throat> Alright. Dahan-dahan. 6, 5, 4, 3, 2, 1, and oh!
Nag-slide na naman ang aking GoPro. Ayun, oh, yun, no? Ayos, okay. Medyo serious type tayo ngayon, guys. Drive tayo eh. <laughs> Yo, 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 pasok. Right, left turn. Libre. Pasok. Ayun. Dito na lang tayo mag-stay. Kasi exit din tayo, mga 1 mile lang naman ata to eh. Pwede rin naman mag-side street, kaso ang dami kasi stoplight eh. Dito na lang. Ano yun? Boom! Yun lang. Overtaken natin to, mabagal eh. Yun nga, mabagal nga. Oh. Basura tayo, basura nga. Tagalinis na ano. Street sweeper. Okay, pasok. Right turn. Signal light, pasok. Yun. Roscoe Panorama, hindi tayo dyan exit. Oh, kita niyo ba yung sa left Porsche? Yun, oh, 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 oh. Ayun, oh. Ang ganda. Okay, ito na. Right turn na tayo dito. North of exit na tayo. Nung sina street ko to, mga 15 minutes din eh. Eh dito, mga 5 minutes ko lang makukuha. Freeway. Oh, ayun, yun, yun, yun. Sa left side. Kasi yung pa right turn, pa panorama. Dito tayo sa left. Left turn, guys. Ito lang. Yun. <clears throat> Pucha, may naglilinis ng ano. Na, I'm good. I'm good. Thank you. Pag meron akong extra cash yun, nagbibigay tayo. Pero wala ngayon. <laughs> Malupit. Yun. Saan ayun? May tawid yun. Yun. Let's go. Go, go, go sa go. 1, 2, 3. Boom. Van Nuys Airport. Ano to? School. Middle school. Grabe guys, malapit na pasukan ng mga kids. Parang 3 weeks na lang ata. Start na ng ano, high school yung panganay ko. Tapos sa middle school. Guys, sabi ko sa inyo, nung dumating yung mga anak ko dito, kahit kami, na, ako na iba ako sa ano eh. Pero talagang ang dami rin requirements, lalo na pagka-immigrant ka nung back in the 2018. So, kung meron kayong, kung plano nyo pumunta dito, let's say, lalo na siguro ngayon, nagkaroon ng COVID, di ba? So, siguro dalhin niyo yung ano, yung vaccination card niyo sa COVID. Lahat, magmula nung bata, pero pati yung pagkabulutong, hinahanapan ng vaccine. So yun guys, nandito na pala tayo sa Seafood City. Hanap lang ako ng parking. Hanap lang tayo ng parking. Ah, yung allergies ko, pumapalo na no. Dito na lang. Bili na naman tokwa. Eh, paano ko naman bibili dito? Bibili ko sana chichirya, kaso ay. Sabi ni Miss, wag na lang muna bilhan ng chichirya yung mga bata, guys. So, nandito na tayo sa Seafood City. Ayun, boom! Seafood City. Di ko alam kung pwede mag-video sa loob, pero try natin. 1, 2, 3, out! Bye! Kuha pala akong tofu. Yun, kuha tayong basket. Basket muna, guys. Oh. Tofu lang, tofu, tofu.
Hanap tayong tofu guys. Ito pala, Seafood City. Woo! Ah, may tuyo. Oh. Rice. Nasaan na yung tofu nila? Ayun. Freeze rice tofu. 1, 2, siguro mga apat. Ano pa ba? Ano pa ang kukunin ko? May nakita pala akong liver spread. Ewan ko may liver spread ata dito. Tingnan natin kung meron guys. Mani pala. Papaluto pala si Mrs. na mani. Bili natin na <laughs> at pag-adobo mani. Men, yung adobo mani ko guys. Masarap yun. Ah, saan na yun? Sa kabila. Oh, shush. Wala ata. Ayun, meron. Ito guys. Adobo mani. Ano to? 3 pounds. Ano pa ba? Natin kung may liver spread sila. Hindi ko lang alam guys kung may liver spread ah. Check natin kung meron. Okay. Oops, mali. Nalilito talaga ako sa aisle dito sa Seafood City. <laughs> Tingnan natin. Liver spread, liver spread, liver spread. Oh, gusto ko yung hot garlic tinapa. Ito na lang siguro. Kuha ko na ito isa. Kasi ay spicy. Yeah, spicy. Kuha tayo niya, gagawa tayong spaghetti. Ah, liver spread. Ayun. Okay. Ang laki guys. Ayun. Ano, di ko dala yung phone ko. Pambayad. Pero meron to extra dito. Ito na lang siguro. Ito na lang. Yo, what's up guys? Tapos na ang mamalengke. Ito yung napamalengke ko. You know, so, ano ba? Papagas na, tapos uwian na. Saglit lang tayo dun. Magas, mahal. Gusto ko sana bumili ng puto tsaka ng kutsinta. Ang mahal. Pagtingin ko, $8 isa. Ah, ang mahal. Siguro next time. Is pagas. Ito ko ito nakalagay. Ah, magkasya ka. Ah, nahulog ka. Boom, nahulog kayo, no? Okay lang. Alright. Yun. Whew. Start na tayo, guys. Tapos, bibili tayo na si Kuya. Joke lang. <laughs> Alright, guys, atras. Libre na. Dito talaga, guys, sinato. Ayun, no, may Chowking, may Bakers, Valerio. Yung Bakers, isa rin din may-ari daw nun eh. Hindi ko napakita, meron silang bago. Hindi ko alam kung bago yun, ah. Overload na Ewan ko nakikita nyo, may Barrio Fiesta dito. Trip ko lang sa Barrio Fiesta, yung crispy pusit nila. Yung anak ko, gustong gusto yung crispy pusit. For some reason, ang sarap. Crispy pusit, ang sarap nun. Tapos, meron may mga kare-kare.
Na ano?
May Max din dito, kaso yung maliit lang sa may Lake sa may Balboa. Doon naman yung masarap nila doon yung go. Next errand is magpapagas. Samahan niyo ako kung paano magpagas. Well, siguro yung mga taga Pilipinas, kung pupunta tayo dito sa Amerika, ganito yung buhay na mararamdaman. Naalala ko, first year ko dito, yung na-culture.
Oh guys.
Biro mo sa atin, di ba may mga gasoline ba dito? Hindi, ikaw mismo maggagas sa kotse mo. Na 70 Fahrenheit. So, doon anak, hindi. It's all good. Pasok! Alright, guys! Ayun na. Medyo serious tayo ngayon pag-drive. Blom, blom. Oy! Di ako nakikita. Yon. May araw ka. Bukas, Friday. Ano ba ngayon? July 8. Baka pumunta ako sa park. Magigising ako. Kasi bawal magpalipad dito eh. Sila dito. Oh, magkano na gas? Yung mid-range, $4. Magkano na ba dyan sa Pilipinas? Per liter ba dyan? Per liter at per liter. Ah! <laughs> Anong nangyari? Fuel. Food for less.
Ito
Ko lang yung wallet card. Saan na yun? Ano yun? BMW. So, ayan. Ito. Pagas. So, meron. Pass ko na yung pin. Let's go! Sa motor. Ang tayo. Kasi ito lagi ako.
mid-grade.
Mid-grade. Ganun lang guys, sa matapos. Tapos kung sipag-sipag ka, hugasan mo na rin yung gas mo na, linis mo pa.
Kontra maglilinis.
Alam mo, masarap buhay dito sa Amerika. Masarap lang pakinggan.
Wala naman.
Pasok. Mabilisan lang yun guys. Sobrang mabilisan lang. Uy, mukhang papalo na 11 gallons kayo na. Gaan tayo. Yun, pumalo. So, 48.59. Ayoko na resibo. Okay, no. Tapos, sarado, sarado. Ganun lang guys. Uy! Tapos, errands ko.
Way back when, before the grown-up phase, we one best friend.
Mag-edit na lang tayo, ma'am. So, bago lang ako sa vlogging. So, hindi ko alam, di nangangapa pa. Bear with me. Kung umabot ka dito, part na to, comment down below, vlogging.
It was easy going rogue.
Malay mo, baka may prize ka.
Life was anything but fair, but somehow we didn't care.
<laughs> Kung umabot sa part na to. Siguro, baka dito ko natapusin tong vlog na to. Kung nag-enjoy ka, subscribe the channel. Paki-follow na rin and like para, tsaka ring mo na rin notification bell para sa susunod na video. Bye guys! Bye!